Oh, ang lalaki ng ating mga manok ah. Pwede na. Okay, so magandang buhay po sa ating lahat. Magandang umaga. Tayo po magpapakain ng pakakain natin yung ating mga alagang baboy. Isang alagang baboy. Tapos lagyan natin ng tali yung kanyang panliig. Dahil maliit na yung kanyang panliig. Palitan natin. Pero naglalaro sila. Yan, nasa labas lang sila. Susukatan ka ang iyong panliig. Lalabasin na natin ulit si Moana. Pagkatapos ng halos sa 2 linggo na maulan po dito sa ating bukid. Ayan o, lusak-lusak na rin po ang kanyang tambayan. So doon natin ilalagay sa gitna doon. Tadyak ko. Ay, masakit ang tadyak pa. Hindi makapagpirsa. Ah! Ay.
Diyan ka na. Parang maluwag ah. Huwag niyo lang hilahin pa harap. Kasi lalaki pa naman yan. Aha, ngayon naman po ay dito tayo maglilinis. Kasi tataniman pa rin natin ito ng gulay. Para alright. Ay, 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 ito po. Ayan, pasensya na, masakit yung aking balakang. Ay, balakang. Gatong pala. Ulan araw. Ulan tigil po ang ating weather. Kaya ayan, stop and go naman tayo sa ating paglilinis dito. Ito po ay gagardin natin. Tatabon natin dito sa gilid dahil mayroon po diyang naka-hukay na hose papunta dyan sa ating kubo. Kaya ayan, tuloy ulit tayo. Bagyo, kaya ganito. Ay, may bagyo ngayong New Year. Maambon. Pahinga mo tayo, delikado. Mahamog, maambon. Babasa pa rin yung likod natin, no? Mahirap magkasakit.
So, bungkal tayo, bungkal. Tayo maggagarden. Tayo maggagarden. So yan po yung ating pinaararo. Wala tayong kalabaw, wala tayong makinarya. Kaya mano-mano ang ating gagawin. No problem. Kung wala tayong makinarya. Unti-unti lang natin. So tapusin natin hanggang doon. Yan.
Ah, tapos din. Oh, hanggang dito muna. Dahil sagad na dyan.